Dahil nagugutom ang person, gagawa ako ng dessert na may meringue, tas may nalutong strawberry. Nagugutom ang person, mga mare. Ayan. Try lang natin yung isa. Isa lang. Dalawa pala yan. Gusto ko ng sweet. Kikrave ako. Strawberry. Galing pa yan ng ano, ng Baguio. Charis. Yummy. Lagyan natin yan. For the diabetic. Nagugutom na kasi ako. Ayan. Yummy. Try natin. Try natin. <laughs> Epic! <laughs> Buti na lang walang ano dito. Walang langgam. Hindi lalanggamin. Kaloka. Natapon. Lagyan nga natin ito. Para lumambot siya. Lagyan natin ng laman. Oh, sarap. Grabe. Hindi ako mahilig sa sweets, pero nag-crave lang ako. Ano na yung strawberry? Grabe. Tamis.